Guys, luto na yung aking cookies guys. So, ayan o. Diba guys, ang ganda. Anguhin na natin siya guys. Tanggalin na natin siya sa lalagyan. <clears throat> Guys, so tanggalin na natin siya guys. Guys, yung aking cookies guys, ano siya? Pinaghalo ko yung harina, tapos asukal, tapos butter. Pag wala naman kayong butter, pwede naman po yung star margarine. Paghaluin nyo lang sa asukal at saka sa baking soda. Tapos halu-haluin nyo lang siya muna hanggang matapos matunaw yung star margarine o kaya butter or kaya asukal para matunaw. Saka nyo lalagyan siya ng harina. Pag halo nyo, halo-haluin nyo. Pag nahalo na, lagay nyo na yung oat milk. Pag wala kayong oat milk, pwede naman malunggay. Ako nilagyan ko ng oat milk kasi may oat milk ako eh. Ito guys, oh. Ito na yung ating cookies. Cookies na malunggay with oat milk. O, diba guys, ang ganda. Guys, oh. Oh. Guys, oh. Ganda guys, oh. Oh, pang-almusal na. Kaysa bibili ka pa ng tinapay. 20 pesos, 8 piraso lang. Oh. Diba hindi magkasya? Eh ito, 2 cup lang ng harina. Oh. Basta may harina ka sa bahay, okay na, pahit na. Oh, diba guys? Ang ganda guys, oh. Ngayon guys, kain tayo, almusal tayo guys. Diba guys, ang ganda. Sarap.